Hello guys, mayong hapon uh, niya dito ta himo ta og simple nga palapala -pala para sa atong gulay nga pagapangan. So para dili na ta maghago og adto pa dito sa bukid kay mamutudog nga kawayan. Uh, upgrade ta guys. Nylon ang atong gamit. Unya dugay pagadud ma gabok magamit na to sa dugay nga panahon so nagpalit ka o nylon guys ini na ha ito yung gamit guys para mahimo na itong atong palapala o oh, kaya pa dito ni Mahoman una ah naglansang ta din ni lansang oh, o gritso po dito so nag-squirt ta baglik una kahuman mo na natong gibuhat guys hmm. oh, so, simple rani guys square square ah importante nga naay kagapangan sa atong mga magtuong tinanom nga cucumber guys Aku so, na, kita bunan kay ahong kita bunan kay kusog man ang uwan dari sa amo nga mga hapa man mga hapa man sila man na siya guys So, hindi na dito daw ang gibuhat guys para makomaning para mara mabuo ning ilang gapanganan. So, upgrade na to, atong pader guys kay para instead nga mapalit pa taong sa gawas dili na kaya nga lang ni pagkawang na square square ano ito? Dinyalinnya Tentang uh, sental kamar bertikar ya. guys so mao atong pag himo og palapala uh, pakanatan sa atong kuan din mga tanom na uh, gulay O so, to ni atong niya bagong suboy nga mga kuan Kini siya guys. kuan ni. Kini kikumbir. Diyan gi haluan o sa likod baka pa kay o kaya mukha na ito maning cucumber o kini kani kanang atsal Okay guys, thank you